Lokal na pamahalaan ng La Carlota may paalala sa publiko matapos mag-viral ang video ng isang lalaking ipinahid ang ashfall sa buong katawan nito. Kasama mo mula sa R M N Bacolod, si Radyoman Nikki Magbanua.
R M N Live Report.
Ipinaalalahanan ni La Carlota City Mayor Doctor Rex Jalandoon ang mga residente sa panganib na dala ng ashfall sa katawan ng tao. Sa interview kay Jalandoon, sinabi ng alkalde na kung kaya ng abo na nanggaling sa bulkan na patayin ang mga pananim, ay kaya rin itong magdulot ng pinsala sa katawan ng tao. Una nang nag-viral sa social media ang litrato ng isang lalaki na taga-barangay Araal, La Carlota City na naglagay ng ashfall sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Ipinaliwanag ni Jalandoon na hindi niya inirerekomenda ang paggamit ng asupre o volcanic ashfall bilang panghaplos sa katawan ng tao dahil sa malakas na sulfur content nito. Matatandaan na una nang naglabas ng abiso ang Department of Health kung saan sinabi nito na ang volcanic ashfall ay may kaakibat na panganib na maaaring makasama sa kalusugan ng tao, kagaya na lamang ng iritasyon sa mata, balat at mahirap na paghinga. Kasama mo sa D Y H B R M N Bacolod, Radyo Man, Nikki Magbanua, Tatak R M N.